Si Orle, Master Sergeant Orly Guteza. Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka.
Yes, Your Honor.
May, may, may permit to carry yan.
Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Ye- Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines. Yan ang Marines.
Teka muna, paano yung, paano yung, ah, meron kami ritong motion sana na koberan ka ng ah, protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yon?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Huwa! Marines!
Talagang, talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor.
O, sige.
At may mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Al- alam mo, Mister Chair, uh, yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary.
Yes.
Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya,
Gusto mo pala pumunta ng Marines.
eh kaso pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya P C ako, naging P N P.
Bakit din, ba't di mo sinuli tapos bumunot ka uli?
Ano? Sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway, uh, Mister Orly Guteza, ayaw mo magpa sa ilalim sa O S A Protective Custody.
Ah, yes, Your Honor. Kaya ko ng sarili ko, Your Honor.
Para malinaw tayo. Okay. Well, with that, I go ahead.
Mister Chairman, uh, uh, with the, siguro, kung magbagong isip mo, please let us know right away. Uh, uh, dahil hindi mo alam, baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito. Basta we are ready to accept uh, uh, your uh, protective custody, the, the Senate.
All right. Thank you, uh, Senator uh, Pangilinan. With that, I hereby